Niloloko. Paulit-ulit ka na niyang sinasaktan. Hindi ba pwedeng sabihin mo din sa sarili mo na, "Self, tama na. Paulit-ulit na lang niyang ginagawa yan sa'yo. Matuto ka naman. Magising ka naman sa katotohanan na hindi ka talaga mahal ng tao na yan. Huwag mo nang hintayin na magbago siya dahil hindi na talaga magbabago yan. At kung feeling mo na hindi mo kaya na mawala siya sa buhay mo dahil mahal na mahal mo siya, feeling mo lang yun. Dahil tandaan mo, mula nung pinanganak ka hanggang sa tumanda ka, na kaya mo namang mabuhay nang wala siya, 'di ba? Tapos yan, na ilang buwan o ilang taon mo lang nakilala, hindi ka na mabubuhay pag nawala siya? Kalokohan yan. Corny pero totoo. Alam mo, kung bubuksan mo lang yung puso mo sa ibang tao, sigurado mararanasan mo din yung lagi mong hinihiling na sana hindi ka na lolokohin, na sana hindi ka na masasaktan, na sana ikaw lang yung mahalin niya dahil ang daming tao dyan na matino at tapat kung magmahal. Sadya lang talaga na natapat ka sa maling tao. Ang sarap kaya sa feeling pag laging kampante yung utak mo, na kahit wala ka sa tabi niya, kahit hindi mo pantayin yung mga ginagawa niya, panatag ka dahil alam mo na matino siya at mahal na mahal ka niya. At hindi siya gagawa ng kalokohan dahil ayaw niyang masira yung tiwala mo sa kanya. Kaya kung lagi ka na lang niyang niloloko at sinasaktan, huwag kang matakot na mawala siya sa buhay mo. Dahil kung ganyan yung lagi niyang ginagawa sa'yo, hindi siya kawalan sa totoo lang. Kaya mas isipin mo din yung sarili mo. Mas mahalin mo yung sarili mo. Dahil kung may mangyari sa'yo, mawala ka or mabaliw ka dyan, baka mas matuwa pa siya dahil malaya na niyang gawin yung gusto niya. At may mga dahilan na siya kaya siya naghahanap ng iba. Relate ka, 'di ba? Ganyan naman kasi sila eh. Kahit na sila na yung may kasalanan, hahanap at hahanap sila ng dahilan para magmukha na sila yung sinasaktan, na sila yung kawawa sa relasyon, na sila yung hindi minamahal ng tama. Kunyari sila yung biktima para kaawaan sila ng susunod na bibiktimahin nila. Kaya huwag ka na magtiis sa kanya kung sobra-sobra na yung sakripisyo mo sa relasyon na yan. At sobra-sobra na yung sakit na pinaparamdam niya sa'yo. Stop na at umpisahan mo nang mas mahalin yung sarili mo. Oo, patawarin mo siya sa mga kasalanan na nagawa niya sa'yo. Walang problema doon dahil sino ba naman tayo para hindi magpatawad, 'di ba? Pero kung hihingi pa siya ulit ng pangsampung last chance at gusto pa niya na magsama kayo, tama na, stop na. Pakinggan mo yung sasabihin.